So, ayan guys, andito uli kami, bumalik kami dito sa dagat. Second day ng celebration ng Liberation Day dito. Ayan. Since maaga pa, hintay namin yung air show, mamaya pa daw. Hindi namin alam kung ano yung oras exactly. Ayan. Dito muna kayo sa dagat. Yes, Mama. Oh, ayun. Opo. Malaking barko. Actually, doon gaganapin yung air show, guys. Yun, yung tower na yun. Nakita yung tower na yun. Ganapin doon. Malayo pa namin. So, ang dami ng tao. Para lang mapanood. Siyempre, ayan yung isa. <laughs> Say hi, Mama. Napagod na ako sa kanya kabubuhat. Ayan, sayaw-sayaw na naman. Sayaw-sayaw na naman. Doon kami uli pupunta. Doon kami galing kahapon. Babalik kami doon. Ayun yung tower. Dalawang maliit na tower na yon sa likod ng mama. Layo eh. So kanina guys, meron na kami nakikitang nung palabas kami ng bahay, no? May nakikita na kaming mga eroplano sa ano, sa taas. Meron na kami nakikita mga airplane doon na umiikot-ikot. So sabi nila is 4 PM ang air show. So nagmamadali kami talaga. Bali kami na lang dalawa dahil yung kasama naming isa is may pasok at then yung isa is masakit yung ulo niya. Kaya kami na lang dalawang mag-ina. Si solo flight na naman ako nagbibideo. Ayan. Ang daming tao guys, nagpupuntahan na doon. Ayan, marami pa ring parating. Oh. Madami pa ring parating.
Eh, mamaya pa raw ang air show. Since maaga pa naman, saka maaraw. Actually, mahangin, pero siguro tutuloy na rin nila. Kaya naman siguro. Kaya may mga nag-iikot-ikot ng eroplano. Siguro tinatansya nila kung pwede bang ituloy yung air show na yon. So, antabayanan natin kung hanggang anong oras kami makapaghihintay. Asan na? Hindi makita. Ayun na, guys. Dito na. Mama! See! Look! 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 Ayan na, guys, ayan na. Dadaan dito sa harapan namin yung ano, yung helicopter. Ayan. Ayan siya, guys. Ayan, oh, di ba? Ha? Tingnan mo. See? See? Ha? Ayan, guys. Ayan, oh. Ayan siya. Saktong-sakto yung aming dating. Ah! See? Ayan pala yon. Iba yung nakita ko kanina. Ah, di ba? Ang laki. So, papunta yan doon sa tower na sinasabi ko kanina. Doon ang punta niyan. Sakto-sakto yung dating namin. Actually, wala pa kami doon sa pupuntahan talaga naming destination para medyo malapit. Dito pala ang daan. Yahey! Nakita rin ni Mama! Nakita rin! Ayan, medyo malayo na, guys. Hindi na aabutin ng ating camera. So, mamaya parang may pailaw sila, hihintay natin yon. Siguro mamaya-mayang dilim, madilim. Paglubog ng araw, kasi pagka ngayon nila ginawa, hindi yun makikita. Meron pa silang pailaw mamaya. So, hintayin natin yon. Yun, doon ang punta nila, guys, sa ano, sa tower.
So, masyado nang maliit, hindi na makita. Ang ganda na lang ang kaya ng ating camera. Yan na yan mismo. Tingnan natin. Ah, kaya pa pala. O, kaya pa pala, guys. Ayan. Kaya, kaya pa pala. Ayan. Ayan. Hindi ko alam kung makikita pa, guys. Parang hindi na. Tower. Layo na. Sobrang layo na, hindi na siya matanaw masyado. Yan, so ilalagay na nila yan sa ano. Masyado mahangin.
Ayan pa, guys. May kasunod. Ayan. Ay, nakakita ng kalapati. Opo. <laughs> Pa-post-post na siya ngayon. Saan na nagpunta yung eroplano na ko? Asan na yung eroplano? Ah, <laughs> tinanggihan ako humalik. <laughs> Pasaway. Ayan, dagat, guys. Oh, diba? Ang ganda. Ay, tinatamad ako kanina pa. Nung sinabi ko kasama namin isa na masakit ang ulo niya, parang tinamad na ako talaga. Kaya lang, nung sinabi naman na matutuloy nga yung air show, dali-dali kami nagbihis. <laughs> Binuhat ko na siya papunta rito kanina. Para lang ano, so tama lang pala binuhat ko siya. Kung pinaglakad ko talaga ng pinaglakad, ano, hanggang makarating kami dito, wala, hindi namin aabutin. So, okay lang yun. Kahit na napagod ako ng pagbuhat sa kanya, worth it naman kasi nakita namin. Dito pa pala sa tabi namin dadaan. Ayan guys, oh. Ayun. Hindi nakuhanan ng malapit kanina. Nagulat na lang. Yung kanina. Ikot-ikot lang, guys.
Ayun. So, iikot lang nang iikot yan. Ewan ko kung iba pa yan kanina. 4, yes, mga 4. It's 4. So, ayun ang doggy, doggy, doggy. Doggy, doggy. Ano? Ayan. Ito naman. Ayan na naman. Ayan na naman. May parating na naman, guys. Ayun, oh. Oh. Ayan. Yun, nag-air show dun. Nag-air show, ang layo, guys. Ang layo lang. Sayang, di na kayang abutin. Nag-air show na doon.
Kaso hindi na makita. Hindi na makita yung air show nila. Malayo kami. Ayun oh. So, gagaling sila sa baba, paakyat sila sa taas. Kaso, sobrang layo namin, di talaga kaya. Hindi kakayanin. Ah, dito na lang kayo sa baba. Asan na yun? Ang taas! Saan yun? Nasaan yun? Nasaan yun? Ayun, oh. May parating. Meron dun, dalawa. Ayun. Ayun, oh. Ayan, aakyat na naman. Ayan, aakyat na naman sila. Ay, nako. Ang daming tao, guys. Daming tao. Hindi lang kami.
Doon, ang dami. Oh. Ah, napakarami niyan. Wow. Yes, Mama.